What's up mga kabukid? May gusto akong ipakita sa inyo, ipanood sa inyo kung paano magpindang ng tilapia hanggang sa kaumpi-umpisahan sa pagbibiyak, hanggang sa pagbibilad. Pakikita ko sa inyo. What's up mga kabukid?
Mga pinipiling maliliit. Bilisan mo! Makita sa Emerson!
Oh, ito yung galing sa pispan, pipindangin namin yan. Bibilad sa araw, bibiyakin yung likod, tatanggalan ng hasang at bituka.
Pwede rin to?
Hinuhugasan muna ni Boss Angelo.
L. L.
Yun.
May laman.
Sinasalandra oh, parang ginto.
May laman to, Nel. Ha? May laman.
Parang nagmimina ng ginto.
Ano naman? Dito.
Ako na ito na yan.
Yan. Yung ganito kalilit actually, masarap din daw gawing buro to.
Oh, cut.
Sinong marunong magburo sa inyo?
Nel, cut.
Wala.
Hop, sandali. Una-una sa lahat, kakaliskisan.
Nel, cut.
Meron ni Lola ni depende sa kanila ni.
Yan.
Kaya mo daw yung ao.
Kakaliskisan yan.
Ito lang.
Yan, then, bibiyakin sa parting. Yan. Gilid. Gilid. Likod din, batok o ano. Hanggang, ayun, hanggang ulo, bibiyakin.
Nelo. Kukunin mo ito, Nelo.
Then, tatanggalin yung
Nel. Ito, Nelo.
Mga laman niya.
Uy.
mga laman. Ano ba yung mga laman na yan?
Kukunin mo.
Laman loob.
Laman loob, gaya ng
Dito, dito, dito.
Asang. Bituka.
hasang, bituka.
Marami pang iba. <laughs>
Ayan.
Kahit wala nang iba, no?
Uwa. Ay,
Ganyan.
Sana naman Bombay kapag ginamit mo na, sana.
pakita mo yung nasa ko nito. <laughs> Tigdag mo ako. Hindi, ikaw na lang tagatanggal.
Tanggalin mo. Ayun, gumagalaw-galaw pa yung biniyak ko.
Okay.
Kaya lang pala yun.
Ayun, si Arnel man dumampot para maglinis.
Para ma-subscribe niya po agad.
Sa mga hindi marunong magpindang ng isda, gaya ng tilapia, ganito lang ang proseso. Pwede rin lagyan ng budburan ng asin yan. Pag nabudburan mo ng asin, bago mo ibilad.
Babad mo muna.
Ibababad sa, pwede rin ibabad sa, ano, sa suka. Sa suka, bawang.
Paminta.
Bago mo ibilad. Oh, sarap. Special. Yun, ganun lang oh. Yun, biniyak na po.
Ayan, nakakailan na.
Ay!
Uy, lumundag pa. Sayang.
Kanin.
Kinaliskisan na po. Kinaliskisan ang kabila. Biniyak sa may gilid, kabilang pisngi.
Ay, suot may dahon pala.
Inikot papuntang ulo. Okay.
Sino mag-uwi ng kwan? Ng hito.
Oh.
Sino mag-uwi ng hito?
Wala.
Sa Eman?
Yan. Pagkatapos yan, ibibilad na namin dito yan. Ito yung napindang na namin nakaraan. Ayan. Medyo tuyo na siya. Diyan namin ibibilad mamaya o kaya sa yero. Mga 2 to 3 days, pag maganda ang init, pwede nang kainin.
2 to 3 days.
Di ba 2 to 3 days? Pero pag makulimlim, walang init, pwede rin mga kabukid na pausukan mo. Kung may bunot ka, pausukan mo na lang. Kasi pag hindi na painitan o na pausukan yan, uuho din yung parteng to. Yung parteng malambot na yan. Pag nilangaw yan, ingatan mo rin langawin pala, takpan mo ng kulambo pagka binilad mo. Para iwas langaw. Pag naitlogan kasi ng langaw yan, pasintabi po sa mga kumakain, pagka initlogan ng langaw, may uod siya. Di ba? Uuodin siya. Mahirap kainin ang uod. Pasintabi po sa mga kumakain. Yan. Ito si Boss Angelo. Siya ang taga-biyak. Yun eh. Meron siyang tagahugas, tagatanggal ng bituka.
Yun eh.
Yun eh.
Yun eh.
Sobrang mahiyain.
<laughs>
Ito ang sobrang kapal. Ito yung natuklaw ng snake turtle. Tapos meron pa tayong extra dito, yung lumulutang daw sa tubig, pinakamataba sa
Huwag nga kayo ba?
Ay!
lahat.
Huwag na ito.
Yun eh.
Lima.
Lutang sawi.
Kahit na. Tawag na paglayo
Ayun, ganun
<laughs>
doon.
dapat.
Taong sawi.
I-edit na lang yan.
Sige lang. Ako naman na ikaw.
Okay, kabukid. Ganyan lang po ang tamang proseso ng pagbibiak.
Pati yung snake turtle eh.
So, ito na po mga kabukid, yung mga dinaing natin. Ayan o. Ayan, pwede nang iprito yan. Pag naiprito na, masarap sausawan dyan. Bawang na may suka, sukang may bawang na may sili. Tapos lagyan mo ng konting sibuyas. Yan ay naging kayarian. No? Pagkayari ng ibilad, nung naibilad na siya ng 2 to 3 days, ito na siya. Meron pang naihalong hito. Pwede rin idaing yung hito. Bibiyakin mo rin yung gitna. Ayan. Diba? Ganyan lang po ang pagdadaing mga kabukid. Okay?
Shout out nga po pala kay Insan Jopel, anak ni Uncle Joe. Ayan. Tsaka kay Boss Robert J. Bitong ng TGP Pharmacy. Kay Mr. Chef Boss Romel, ito na yung mga reject na tilapia. Dinaing ko na lang. Pang-ulam. Okay. Salamat po sa panonood. Bye-bye mga kabukid.